one point two billion, dako na kay nag ikatabang sa mga katawhan sa probinsya. Ug ilabi na gyud kung ato gyud na ibubo sa mga hospital, kay ang atong mga hospital sa probinsya gud, mga par, kanang makaluluoy gyud kaayo kay kuwang kayo sa doktor, kuwang kayo sa mga kagamitan. So maayong adlaw kanatong tanan ug daghan kayong salamat, mga par, sa inyong uh, pagsuporta ug daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe, mga par. Ug sa katong mga viewers nako nga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe, mga par, para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video. So karon, mga par, ari ta ni uh, Gob Gwen kay naay gusto nga ipapasar si Gob Gwen nga supplemental budget nga one point two billion. How dakuan ang kwartaha, mga par. Ug nganong uh, gusto pa na niya nga ipalabang nga budget nga hapit naman unta siya ng uh, manghawan, hapit naman unta siya manaog sa Kapitolyo, mga par, ug pila na lang kaadlaw ug manaog na siya, angayan na siya nga manaog sa Kapitolyo. Wala nakapasar, mga par, wala mauyon ni ang budget nga uh, one point two billion kay uh, gusto man unta ning ipalabang ni Gwen Garcia ang ang uh, mao nga budget. Unya kay gibabagan man ni board member Jimbo Borgonia. So kana si Jimbo Borgonia, mga par, kanang saludo kayo kayo kuning uh, tawhana kay uh, mao ni sakto nga mo serbisyo, mao ni sakto nga politiko nga moalagad sa katawhan, mga par, kay kanang magunahon na gyud ba, magunahon na gyud sa unsay sakto, unsay dili. So sayang lang kayo ni si Jimbo Borgonia nga ni kansila sa siya sa iyang pagka kandidato. Dili na gyud unta na angayan nga ipalabang pa nga budget kay pipila na lang kaadlaw manaog na si Gwen sa Kapitolyo. Unya si Pamela Baricuatro na mopuli diha. Uyawat na lang pud unta na sa katawhan sa probinsya nga nang masugda na unta na ni Pamela Baricuatro kanang iyang mga plano nga about anang mga hospitals nga iyang kumpletohon sa mga gamit. one point two billion, dako na kay nag ikatabang sa mga katawhan sa probinsya. Ug ilabi na gyud kung ato gyud na ibubo sa mga hospitals kay ang atong mga hospital sa probinsya gud, mga par, kanang makaluluoy gyud kaayo kay kuwang kayo sa doktor, kuwang kayo sa mga kagamitan.
Kuwang sad kayo sa mga mga matambal ba kay luoy kay na uban taon nga ma-admit wala gi uh, tambal nga ikadapat kay walay walay tambal. Luoy kayo nya madto in town, tagaan na nagresita sa mga nurse para ato mopalit sa gawas. Unya puwerte ra bang mahala paliton sa gawas, mga par. Mao na nga ang gipangayo ni Gwen Garcia nga supplemental budget nga one point two billion gibalo uh, gibalik karon sa Office of the Governor, pero uh, batayanan pa kayo na, mga par, kay napay pila ka adlaw ug malipat oray si kuan ni malipat si Jimbo Borgonia, makalapos ni Ila, ilabiha ra yung dako ani kwarta ay kanang one point two billion. Unya ang kato ra bang gi rason nila nga gusto nilang ipapasar kanang one point two billion kay ila kunong igasto sa uh, mga opis sa opisina sa mga bag-ong uh, manglingkod sa Kapitolyo ni kuan na ba kanang ni nanghinaw ra ba si Olinsino. Nanghinaw si Olinsino nga wala man day kuno siya magdali ana nga sa iyang opisina. Uh, sulti pa gani ni Olinsino nga okay ra man gani kuno siya kung adto lang sa kuno siya sa iyang law office ug naay mga concern ug naay mga og tabang niya, padtuo nang sa kuno sa iyang law office. Wa man magdali diay ni si Olinsino diay.